Goals, madali lang yan. Ang hindi madali, yung sakripisyo behind your goals. Kaya baka lang yung goals mo, puro drawing na lang yan. So kahit paunti-unti, basta may ginagawa, no? May resulta talaga iyan. Kaya sa mga katulad ko dito na nangarap din, go lang kayo ng go. Kahit paunti-unti, wag magmadali. Kahit na meron tayong mga pagsubok dito, sinusubukan tayo, ang importante, meron tayong natutunan. Makamit natin iyan. Pero kailangan ng sakripisyo. Hindi pwede yung may goals ako ng ganito. Gusto kong dumami yung mga flowers ko. Gusto ko ring makilala sa larangan ng Facebook. Pero may sakripisyo ka na ba? Ano bang mga sakripisyo ginagawa mo? Yun. Tingnan mo yung mga sakripisyo mo. Magbibilang ka ng sakripisyo mo at yung goals. Gusto mong dumami yung views mo at saka followers mo, kailangan mong gumawa ng content. Yun, doon tayo makilala. Gusto mo mag-ipon, kailangan magtabi ka ng pera. Parang ganun lang din iyon. Gusto mong matuto sa larangan na ito? Kailangan mong mag-research, magbasa sa mga palisiya, makinig. Yun. Once na marunong tayong magbilang ng mga sakripisyo natin, susunod na yung result. Pagkatapos niyan, isipin mo kung nagagawa mo na ba yung mga sacrifices mo. Kahit gaano pa kaliit yung sakripisyo na yan, at the end, may resulta talaga. Success is not really an accident, no? Or lucky. Oh, she is lucky. No. Kailangan talagang pagtrabahuan talaga at sakripisyo ang kailangan. Ang importante, gusto mo yung ginagawa mo. Yung hindi sapilitan ha. Sana ito ay makatulong. Bye-bye for now.